So what's up mga katarget? Ah, ngayon itong video na to ay tamang lakad lang muna tayo. At tingin-tingin sa kapaligiran. Yan. Andiyan yung mga alaga ko mga target. At lakad-lakad tayo dito sa bundok habang nagpapasyal. At malay nyo naman, may makita tayong julam, mga ulam ngayon na tag-ulan. Kasi pag tag-ulan maraming nauulam ngayon eh. Yung mga gulay-gulay. Eh dito wala pa ako nakikitang mga ano dito eh. Mga salu-saluyot. At saka yung mga ampala-ampalaya. At sana nga makakita tayo ng jujulamin natin mamaya. O kaya pang bukas, di ba? Ay nako, sarap ng, ng ano ngayon, ng panahon ngayon, napakakulimlim. Kaya kita nyo, hindi ito nakataas yung, yung pamugong ko dahil makulimlim naman. Siyempre, pinoproteksyonan ko din yung ganda kong lalaki. <laughs> Napakalakas ng loob magsalita ng magandang lalaki. Yan. <laughs> Siyempre, ako pa ba? Ha? Hindi ko pa pagtatanggol sarili ko. Kailangan pag sa sarili ko, tingin ko, gwapo na ako. Kasi yung iba, hindi tingin gwapo ako. Kailangan sarili ko. Pagtanggol ko, gwapo ako. <laughs> Ayan. Habang tayo mag, ano, maglalakad-lakad dito, andun na sila. Sana may makita tayong ulamin mamaya o kaya bukas. Habang naggagala-gala ako sa bundok ay meron ako nakitang ulam. Nakita nyo naman tong puno na to mga target. Alam nyo na kung ano tong ulam na ito. So napakalaki nga na nakita natin na ulam. Ayan. Oh. Napakasarap na ulam niyan mga katarget. Legit na legit na ulam. Yan, sarap niyan. Tsaka ito pa yo. Isa, dalawa. Yan, dalawang. Bali tatlo yung ulam na nakita natin ngayon. Pero hindi ko sa ngayon kukunin yan mga target. Bukas pa. At wala akong nadalang gulok ngayon para kuhanin siya. Yan. Kaya diyan ka muna. Tago naman to kaya wala makakita. Yung mga followers ko dyan baka maunahan ako. <laughs> Ayan. Yan, sarap mga target oh. Alam nyo kung anong masarap dyan ha. Pwede siyang adobo, uh, lalagyan mo ng manok. At pwede rin siyang uh, abraw, lagyan ng saluyot. At saka labong, tapos lalagyan ng asim. Napakasarap. Napakadami talagang mauulam pag uh, ano, kapag uh, tag-ulan. At yung mga ampalayang ligaw, hindi ko pa nakikita dito. Naliligaw pa yata sila. Ah, yun lang ang ating video ngayon mga target. At kaway-kaway sa mga Nakakaulam ng labong. Yan. Please like and share kung nagustuhan mo itong video na to at mag-comment ka na rin. Ingat kayo and God bless. Ano, nabubulol na ako. <laughs> Yan, ingat kayo and God bless mga target. Bye bye!